Ano, bagahe, bag, saka ito. Yan lang yung dala natin. Kaya ang tagal. Andun pala sila sa harapan, sa harapan ng Ayala. Kumain sila, kaya naghantay sa akin. Kumain sila muna. Kaya medyo natagalan. Pero okay na, papunta na sila dito. Alright? Yun, good morning, good morning, good morning. Mapagpangalaw, mapagpangalaw. <laughs> Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Panibagong vlog, panibagong araw. <laughs> Panibagong vlog na naman ng Kuya Ombao. So, araw ngayon is Linggo. Time check is eleven fifty ng tanghali na. Magtatanghali na naman. So, kanina umaga, nakabiyahe na tayo. Nakontrata na ako dito sa Cavite, sa General Trias, ang aking suki. So, nahatid na natin. Tapos ngayon, nag-book ako ng dalawa, Grab at Lalamove. So, nauna si Lalamove, ah, si Grab. Nakakakuha tayo ng nine hundred na naman ulit papunta Maynila, ah, Pasay. So, maganda ang biyahe ni Kuya Ombao. Nakadalawang suki na ako. Plus ngayon, so makakabiyahe pa tayo. So, maganda ang biyahe ni Kuya Ombao. Panapanahon lang yan. <laughs> So, ayan, samahan niyo ako sa aking biyahe. Let's go. Ah, ayun, na mayroon tayong pangarga ngayon. Naka-grab tayo ngayon, no. May karga ako ngayon na uh, bag lang ang laman. Walang tao. Yan, kaya nakapag-video si Kuya Ombao. Yan, wala akong sakay. So, ihatid ko sa Mulubisya, sa hotel. Kaya nakapag-video si Kuya Ombao. So, makapag-upload tayo ngayon. Uh, aking pasahero ay hintayin niya lang doon sa sa hotel. Yung gamit niya bag lang, tsaka gamit isang dalawang ano lang, isang yung may hila-hila na bag, tsaka yung isang uh, bag na basta may bit-bit, yun lang, dalawa lang, tao lang, uh, bag lang karga natin yan. So ayun, magandang biyahe natin yan. So sana tuloy-tuloy lang biyahe natin at samahan niyo ako sa aking biyahe. At tuloy niyo lang pag-support kay Kuya Ombao. At kung mapadaan ka sa aking YouTube channel naman, please subscribe and likes and share para makarating sa inyong mga kaibigan, mga ka-friends, na para matulungan ang aking YouTube channel kasi kailangan natin ng tulong ninyo uh, sa pamamagitan ng cellphone. So pamamagitan ng cellphone lang aking hinihiling sa inyo mga kaibigan, mga friends ko dyan, na sana tulungan nyo yung aking channel, YouTube channel, Kuya Ombao. At i-bill all nyo na rin para maging update kayo sa aking mga videos-videos na kung saan saan si Kuya Ombao napunta. So yun lang mga content ni Kuya Ombao, puro mga ganito lang at iba-ibang lugar lang ang aking content. At wala naman kayo siguro mapulot dito sa aking ano. So unawain nyo lang at intindihin nyo ang aking pagbablog. Kasi content ni Kuya Ombao ganito lang. Ah, walang walang intro-intro. <laughs> Walang intro-intro yan. So kasi andito na tayo at uh, tuloy na lang natin ating mission. Sana dumami ang aking subscriber at marami manonood ng aking YouTube channel at masuportahan ng mga kababayan natin dyan sa ibang bansa, mga O F W, mga bayani natin O F W. So suportahan nyo ang aking YouTube channel. Yun lang ang hinihiling ni Kuya Ombao. Humingi ako ng tulong sa pamamagitan ng inyong cellphone. Pag-subscribe lang, like and share. At huwag i-exit ang ads kasi yun ang importante sa kay Kuya Ombao. Mahalaga kay Kuya Ombao yan. At malaking tulong nyo na rin para sa akin yan. So yun lang. At bilang si Kuya Ombao nagsasabi na Agila. <laughs> Yan. At Song Agila. Na ako sa Ayala. Ayala nagpa-drop kasi kumain daw sila sa Ayala. Kaya drop ko sila sa Ayala. Ayan lang dala ko. Yan, bagahe lang. Ano, bagahe, bag, saka ito. Yan lang yung dala natin. Kaya ang tagal. Andun pala sila sa harapan nag sa harapan ng Ayala. Kumain sila kaya naghantay sa akin. Kumain sila muna. Kaya medyo natagalan. Pero okay na, papunta na sila dito. Alright? Hanggang dito na lang aking vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. At tiwala, suporta. Na huwag kami mawala sa aking YouTube channel. Tuloy niyo pa rin aking pag-vlog at suporta ninyo. Yan lang ang hiniling ni Kuya Bao. So maraming salamat sa inyong lahat. At kung kailangan nyo, dito lang si Kuya Bao. Contact nyo lang ako, P M nyo lang ako, Russell Ombao. Yan, makikita nyo nakagila yan. Makikita nyo ng mga vlog ko dyan. Kuya Ombao. So makikita nyo si Russell sa Facebook. P M nyo lang ako. Kailangan ng sakyan nyo, magpahatid. Kahit sa probinsya. So meron tayong kotse, meron tayong L three hundred. Uh, hatid ko kayo sa probinsya. Basta bayaran nyo lang ako. Walang problema. Magkasundo tayo sa presyo. Kasi hinihiramin ko lang yung may pinapahiram sa akin na L three at kotse. So kung gusto nyo yung special, uh, maka ihatid ko kayo ng special. So babayaran natin. Di ba? Kung mapira naman kayo, mapira naman kayo eh. So walang problema sa mga gamit. Kung may mga gamit kayo, L three at kotse. Kung kayo lang, kotse, yan. So mag-usap lang tayo. Alright? <laughs> So ano yun, dito lang, bye-bye. May hatid ko muna itong bag na aking pasahero sa Pasay lang. Hotel. Yan. So bye-bye. Thank you, thank you. Love you all. Bye-bye.
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother, puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.